R, R, A, E, I, O, U. Ra, re, ri, ro, ru. Da, de, di, do, du. Karo, ka, ro, karo. Hari, ha, ri, hari. Biro, bi, ro, biro. Mga bata, kayo naman, basahin. Baro, ba, ro, baro. Ruru, ru, ru, ruru. Pera, pe, ra, pera. Mga bata, kayo naman, basahin. Relo, re, lo, relo. Guro, gu, ro, guro. Rehas, re, has, rehas. Mga bata, kayo naman, basahin. Ikahon ang salitang ay. Unang bilang, si Ruru ay artista. Ay. Ikalawang bilang, si Rita ay guro. Ay. Ikatlong bilang, si Rene ay hari. Ay. Magaling! W, U.
A, E, I, O, U. Wa, we, wi, wo, wu. Ra, re, ri, ro, ru. Awa. A, wa. Awa. Uwi. U, wi. Uwi. Tawa. Ta, wa. Tawa. Mga bata, kayo naman, basahin. Kaway. Ka, way. Kaway. Walo. Wa, lo. Walo. Lawa. La, wa. Lawa. Mga bata, kayo naman, basahin. Wika. Wi, ka. Wika. Kawa. Ka, wa. Kawa. Wala. Wa, la. Wala. Mga bata, kayo naman, basahin. Nang. Basahin at gamitin sa pangungusap. Unang bilang, tawa ng tawa. Ang bata ay tawa ng tawa nang mapanood ang payaso. Kayo naman, mga bata. Magaling! Uwi ng uwi. Ang ibon ay uwi ng uwi sa kanyang pugad. Mga bata, kayo naman. Gamitin sa pangungusap ang uwi ng uwi.
Mahusay! Y, Y. A, E, I, O, U. Ya, ye, yi, yo, yu. Wa, we, wi, wo, wu. Saya. Sa, ya. Saya. Yaya. Ya, ya. Yaya. Yoyo. Yo, yo. Yoyo. Mga bata, kayo naman, basahin. Luya. Lu, ya. Luya. Tuyo. Tu, yo. Tuyo. Mayo. Ma, yo. Mayo. Mga bata, kayo naman, basahin. Maya. Ma, ya. Maya. Tayo. Ta, yo. Tayo. Yapos. Ya, pos. Yapos. Mga bata, kayo naman, basahin. Nang. Basahin at gamitin sa pangungusap. Unang bilang, bumili ng yoyo. Si Kuya ay bumili ng yoyo. Kayo naman mga bata, gamitin sa pangungusap ang bumili ng yoyo.
Ang galing! Ikalawang bilang, kumuha ng luya. Si nanay ay kumuha ng luya sa kusina. Kayo naman mga bata, gamitin sa pangungusap ang kumuha ng luya. Mahusay!